Reflections. Your daily dose of strength and motivation. Reflections.
Magandang araw, Kaagapay! Welcome sa Reflections. Ako si Jo Cabrera Alabastro. Sabi sa Philippians four four, rejoice in the Lord always. Again, I say, rejoice. Napakadaling maging grateful kapag maganda ang mga nangyayari sa buhay. Madaling sabihin, rejoice. Siyempre, pag nag-celebrate ka, meron kang mga na-achieve, napakadaling sabihin, God is good. Kapag puro good ang nararanasan mo. Ang dami mong praise item, mga bagay na napagtagumpayan, yung mga kaibigan mo laging may affirmation sa'yo. Kapag meron kang pera na extra or nakapag-abroad ka, and when you feel like the stars had aligned in your life, like, uh, all things are falling in place, nagkakatotoo ang mga pangarap mo, everything is smooth sailing, talagang it's but natural to rejoice in the Lord. Pero paano kung kabaligtaran ang nangyayari? Paano kung nakakaranas ka naman ng tinatawag na perfect storm? Anong ibig sabihin nito? Combination of events na nagre-resulta sa hindi magandang pangyayari. Yung bang, uh, bagay na hindi inaasahan, na parang nag-domino effect yung impact sa buhay. Kaya mo pa bang sabihin, rejoice in the Lord always? Again, I say rejoice. Mananatili ka bang mapagpasalamat? Mananatili ka bang joyful? Gaya nga ng Philippians four four. What if ang mga bagay na nangyari sa buhay eh mahirap hanapin yung dahilan para magdiwang? Yung negosyo mo nalugi, yung trabaho mo na inaasahan mo magre-retire ka, bigla kang na-lay off. Tapos yung sweldo mo natitira na lang sa'yo, payslip, hindi pera. Ang dami-daming utang, ang dami-daming expenses. Yung relationship mo sa asawa mo, sa anak mo, parang wala nang pag-asa. Hindi na maibabalik yung dati. Sabi ng nakararami, lumalabas ang ugali ng isang tao kapag siya ay nakasalang sa mainit na panahon. Totoo naman. Kapag puno tayo ng problema, minsan yung pagngiti na lang eh, ang hirap pang ipasok sa schedule, di ba? And yung trials will also reveal the brokenness and the sin inside of us. Kung ano nasa puso at isipan, yan din yung lalabas. Garbage in, garbage out. Ano man ang naging sanhi ng pagsubok, whether tayo ang may kasalanan o kapabayaan natin, kaya nagsa-suffer o nagkakaroon ng consequence, o kapabayaan ng iba, o dahil imperfect ang mundo, kaya merong challenge.
Again, rejoice in the Lord always. Yan po ay reminder ni Paul. And when Paul, uh, wrote that, uh, chapter or book in the Bible, hindi ito nakabase sa, uh, him being a positive person or not based on having a sunny perspective. This is beyond positivism. Yung perspective ni Paul dito, magandang malaman natin, is based on his faith and relationship with the Lord. Meron pong, uh, recently, ano, may isang pag-aaral tungkol sa, uh, happiness or sa joy. Lalagyan natin ng tag price ang salitang joy. Sa isang study ng consumer website, merong nag-gauge sila. Magkano ba ang makapagpapasaya sa bawat mga Pilipino? Sabi pa ng isang study, poverty is stressful and leaves long-term damage. Totoo naman, stressful talagang maging mahirap yung, uh, di mo ma-afford ang mga kailangan mo bilhin. Totoo rin naman na, uh, halos lahat din sa atin ay alam ang salita mahirap o maralita. Hindi lang alam, kundi nararanasan. At sabi pa nga sa studies ng, uh, isang consumer website, iba-iba daw yung happiness premium kada bansa. Punta tayo sa Vietnam. Magkano raw maging masaya doon? Ang mga Vietnamese, one hundred nine thousand pesos kada buwan. Kapag meron kang ganyang sweldo, uh, malapit sa'yo si Joy o masaya ka, masaya kang, uh, tao. Sa Malaysia naman, one hundred forty-one thousand. Base po ito sa survey ha, hindi ito base kay Joe Alabastro. one hundred forty-one thousand ang premium happiness. Punta tayo sa Thailand, almost the same, one hundred forty-one thousand. Sa Indonesia, one hundred thirteen thousand. Medyo mababa-baba ang premium ng kanilang happiness. Pagdating sa atin sa Pilipinas, magkano raw ang sweldo ng isang Pilipino na magiging masaya sa loob ng isang buwan? That is one hundred thirty thousand pesos per month. Tumataginting na isang daan at tatlumpung libong piso kada buwan. Siguro nangingiti ka, no, sa pagkakarinig sa halagang to. Sana nangiti ka. O kaya naman eh, yung iba nalungkot. Parehas na lang din. Kasi kung wala ka namang ganyang sweldo, eh di ngumiti ka na nga lang din. And, uh, tap your shoulder. Tap your shoulder. Ngayon na po. Sabihin mo, salamat sa Diyos.
Sabihin niyo po, salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos kasi kahit wala, wala akong one hundred thirty thousand, masaya pa rin at kontento kahit walang ganyang halaga. Magpasalamat ka sa Diyos na kahit hindi aabot sa monthly quota mo yung one hundred thirty thousand, medyo nabubulol pa ako dun sa presyo na yan, no? Kasi hindi ko yan nakikita kada buwan sa amin. Nakikita mo ang isang libot isang dahilan para maging masaya sa buhay. Biyaya ng Panginoon yan. Wala man tayong one hundred thirty thousand kada buwan na dumadaan sa ating pitaka, sa ating payslip. Still, we can find joy in whatever we do and find joy in the relationship with our family, friends, mga kaibigan, ah, sa simbahan, mga kakilala, katrabaho. Sabi naman din ng Philippine Statistics Authority, kung susumahin, ano, kasi sabi one hundred thirty thousand daw ang uh, premium ng kasiyahan sa mga Pilipino. Eh, ang average income ng Filipino family ayon sa P S A ay twenty-nine thousand per month. Wala pa ngang thirty thousand dun sa one hundred thirty thousand, no? Kasi ang average annual income ay nasa three hundred fifty-three thousand. So, less than thirty thousand monthly ang average Filipino families. Diyan nabubuhay ang mga Pilipino. Malayong malayo sa requirement na sinasabi ng uh, happiness premium na one hundred thirty thousand monthly. Well, kung ikaw ay nakakaranas ng ganyang sahod, aba magpasalamat ka rin sa Panginoon kasi hindi pangkaraniwan sa mga Pilipino na mayroong ganyang sweldo. At sana nga ay natututo ka rin i-manage yung budget mo. Pero, kung ikaw ay mayroong pananampalataya kay Kristo, alam mong hindi masusukat ng kahit na magkanong halaga ang uh, happiness, ang joy sa mundo. Walang premium, walang pera, walang amount. At itong si Paul, maibalik ko lang, when he wrote Philippians four, yung sinasabi niyang, rejoice in the Lord always, he was not inside an air-conditioned hotel. He was not sitting comfortably in a chair. Di siya kumakain ng masarap na pagkain, ng malamig na inumin, na may yelo pa. Wala siya doon sa cozy na ambience.
He was inside the dungeon o isang lugar na hindi mo ma-imagine, parang kuweba, isang underground prison, walang kuryente, walang internet, walang ventilador, walang malambot na higaan, walang malambot na upuan, walang television. He is isolated. He was lonely. Wala siyang kasama. Walang online delivery na maghahatid sa kanya ng pagkain o kung ano man yung gusto niyang bilhin sa panahon na siya ay in isolation. Paul was alone. Naghihintay ng sentensya ng emperador. Mamamatay ba siya? Palalayain? Sasaktan? Sometimes he's worried on what's going to happen to the churches na na-establish niya sa Turkey and Greece. Imbis na mag-worry siya sa kanyang kalagayan, iniisip niya yung kanyang mga uh, simbahan na sinimulan. Yung pagkain niya, dedepende sa ibibigay sa mga preso. At ang comfort niya ay nasa kamay ng mga Romano. Pwede siyang saktan anytime, pwede siyang pahirapan anytime, depende sa gusto ng mga ito. And yet, yet, he was content. He was happy, was joyful. How can that possibly be? Ano nga ba ang sikreto ng contentment ni Paul? Clearly, Paul had the confidence that God was in control. Doon sa sitwasyon na wala na siya halos mahawakan. Ultimo pagkain niya, kailangan niya isaalang-alang sa kamay ng mga taong nagkulong sa kanya. Yung confidence niya nanggagaling sa Diyos. A joy that comes from the strength of God. Paano kung mawala sa'yo ang lahat? Kaya mo bang maging masaya gaya ni Paul? Siyempre bilang tao, alam natin na yung mga susunod na araw, magiging mabigat. Lalo na kung ikaw ay nawala ng mahal sa buhay or you're grieving over something that uh, you lost. Whether mahal na mahal mo na fur baby, mahal na mahal na gamit, o bagay na sobrang malapit sa'yo. Mahirap, masakit, nakaka-frustrate, nakakagalit. And it will take some time to accept the trial. That's normal. Normal din na magtanong, bakit ako? Ba't nagkakaganito? Eh kasi yun yung natural tendency natin. To question what was.
To question the Lord. And sometimes, umaabot pa dun sa kung talagang mapagmahal o makapangyarihan kang Diyos, bakit nangyari ang insidente? Bakit nangyari ang aksidente? Bakit may pagkakamali? Ang hindi inaasahang pangyayari. Bakit? Dami nating tanong, ano po? Paano ang isang pangit na karanasan ay magbubunga ng magandang resulta? Bakit na-stroke? Bakit nagkasakit? Bakit pinanganak na may kapansanan? Ba't nagkakaroon ng kapansanan? Ang daming tanong. Napakaraming bagay na hindi kaya nating ipaliwanag ng ating pangkaraniwang isip. Pero tingnan natin yan sa John nine. Kasi nagtanong din ng disciples kay Jesus. Ito naman yung context. Sa verse nine, at sa pagdaraan niya ay nakita niya ang isang lalaking bulag mula sa kanyang kapanganakan. At tinanong sa kanya ng mga alagad, Rabbi, sino ang nagkasala? John nine verse one po yun. And then ito, ito ay two. Ang taong ito o ang kanyang mga magulang upang siya ay ipanganak na bulag? Ganda po ng sagot ni Jesus sa verse three. Sumagot si Jesus, hindi dahil sa ang taong ito ay nagkasala ni ang kanyang mga magulang, kundi mahayag sa kanya ang mga gawa ng Diyos. Ganda po, no? Mula sa kapansanan, mula sa kahinaan, mula sa pangit na karanasan, mahahayag ang mga gawa ng Diyos. Ang kabutihan at kalakasan ng Diyos ang magliliwanag. Maaring nasa mahirap kang kalagayan o sitwasyon ngayon, tapos ang hirap tanggapin, pero sa kabila ng ang daming tanong, ang daming uncertainty, nananatiling mabuti ang Diyos, mapagmahal at makapangyarihan. Inaalaw niya ang mga bagay na mangyari sa buhay natin. Kasi gusto niyang mahayag ang mga gawa niya sa buhay mo. Di ba ang laking privilege, no, na kumikilos ang Diyos sa, sa buhay mo? Sa dami ng taong dapat na pagkaabalahan, nakatuon ang mga mata ng at puso ng Diyos sa iyo, sa akin, sa atin. God cares so much about us. At ang purpose ng pagsubok, gaya ng discovery ni Paul, ay mga pagtutuwid. Pagtutuwid sa ating attitude, sa pagtanggap natin sa pangyayari.
The way we think of ourselves, the way we think of others, tinatama ng Diyos ang ating puso. Tinuturuan niya tayo manam- man- manampalataya at umasa at maging, above all, maging mapagpakumbaba. Kasi hindi natin kayang kontrolin, maging ang sarili nating buhay. At tinuturuan niya maging magpagpasalamat ang ating mga puso. Maging grateful sa kung ano man ang meron tayo. At sa kung ano pa ang natitira. Kahit nga simple things, magpapasalamat. Panginoon, mahirap pong magpasalamat sa panahong nasa gitna ng pagsubok. Pero yung dakila po ninyong kahabagan at kalakasan ang magtuturo sa amin kung paano ito gawin. Itatawid niyo po kami sa napakahirap na circumstance na ito ng aming buhay. Siya na nakikinig ngayon, I pray, Father, that you will uh, grant him, her, a ray of hope sa kanyang situation. Nandun po siya sa malalim na dungeon, madilim. Mahirap makita ang liwanag. Hawakan niyo po ang kanyang mga kamay patungo sa daan ng kaliwanagan. At maitawid po siya sa napakahirap na circumstance na ito patungo sa inyong glory. Thank you, Lord, that you will enable this situation upang mas makilala niya kayong lubos at mas makilala kayong lubos ng mga tao na makikita ang kanyang testimony. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Sabi ni Paul, Philippians four four, rejoice in the Lord. Again, I will say, rejoice. The beauty of resurrection is that in all of our challenges and trials, there is an end to it. There is hope. There is restoration. The Lord is capable of restoring any situation that looks hopeless. He specializes in turning things around, especially things or situations that people have given up on. Magandang araw po. Ako po si Jo Cabrera Alabastro, dito lamang sa programang Reflections.
Reflections. Your daily dose of strength and motivation. Reflections.